460 million na confidential funds ha, sa Davao. Imagine mo, in a year, ganun ka laki ang confidential funds nitong si nung naging mayor pa si Sara Duterte sa Davao. Imagine nyo kung gaano kalaki yung pera na hindi natin alam. No, the fact na confidential ito, hindi alam ng taong bayan kung saan ito nilulustay. Hindi ko alam kung yung mga taga Davao ba, aware ba kayo? No? Ganito ba ang tiwala nyo sa naglilingkod, no, sa inyo diyan na confidential? Alam nyo ba kung saan nalalagak yung pera? No, alam nyo ba kung saan dinadala ang pera? Kayo ba ang nagbe-benefits nito? 'Di ba? Sa sobrang laki ng confidential funds, no? Imagine mo ah, 400 plus million, 'di ba? Yung confidential funds. So kakaiba. Grabe ang paglustay, no, ng pera. Buti sana kung nakikita natin. Buti sana kung may konkretong pangalan yung proyekto na dyan talaga nilagak ang pera na sinatawag nitong confidential funds. Ang problema is saan? Ano? Ano-ano ito mga proyekto na to? Ito yung hinahanap ng COA, di ba? So ngayon naglalabasan na kung gaano ito kadumi, no? In terms of financial, kung gaano kagarapal, gaano ka waldas, waldasera itong si Sara, di ba? Dapat maimbestigahan ito, no? Dapat maimbestigahan ito ng COA, no? Ng gobyerno. Talaga yung gobyerno kasi ngayon parang ano eh, parang hindi walang kamay na bakal para disiplinahin ang mga politiko kasi, 'di ba? Same feather, 'di ba? Same feather, ganun lang talaga. Kawawa ang taong bayan.